Oh, ayan guys, oh, may kasama kong puging-puging lalaki oh. Ayan oh. <laughs> Oh, puging-pugi. Ngiti muna. Yo. Oh, ayan guys oh. At nagpapahinga kami dito oh. Sa tuktok ng bundok mga guys. At tumitingin kami ng mura kung may mura. Ang kaso guys, parang nakita namin dito oh. Namumunga ng saging yung nyog oh. Ngayon lang ako nakakita dyan oh. Ayan guys oh. Ayan oh. Namumunga ng saging oh. Ayan guys oh, nadaanan namin oh. Habang nagpapahinga. Sana, pogi. Lakad uli. Malayo-layo pa, mga 2 kilometro pa ano.
Opo.
Ilang kilometro pa? Dalawa.
Dalawa po.
Okay. Kain-kaya yan. Pag mga 2 kilometro. Wala ba kang bahay dyan? Tayo makikiinom muna. Kikiinom muna tayo. Pag may bahay na dyan.